Ma, ka Nang madaling araw, gising na kami sila. Wala pa siya. Andito na kami sa baba ng hintay. So, pumunta tayo sa mare or tinatawag namin yung dagat dito sa Italia, mare, dagat. So, bale, tre ora, tre ora, tatlong oras ang, tatlong oras ang biyahe mo lang? Tatlong oras ang biyahe. Hmm. Bale mag-stay kami no? dun sa ano, sa bahay ng amo ng kapatid ko. So, na libre kami. Then, dun na rin siya mag-celebrate ng birthday So, ayan. Waiting na lang kami. <laughs> Saman niyo kami, guys, sa yeah. biyahe. Yeah. Pagmamara, pag <laughs> <laughs> mamaracho. Hindi nga lang mabuburay kilay na, pero...

Goyo. Asin na. Hey. Time check. 5.55. So, ayan. Mag-outro grill muna tayo dahil mag-pre-breakfast tayo. Pinapinagagot taon. Ang dami na Pila-pila. Pila-pilang tao. Magkakapit tayo. Pila yun. Ah, nagsubli. Pilipin Pila Pilipin no. Parang kaya natin bisiklita mo no. ito.

Okay. Breakfast muna tayo. Mag-order tayo ng kape, brush. Mga bata gutom na. Okay na. palawig, palawig. So, mag-order na tayo. May mga views don, Pwede ka comedy doon. pistachio crema, chocolate, chocolate. Cream. Ito na. Si, pistachio, pistachio. <laughs> c'è il io signora? no non ce l'ho io c'è laggiù oh. riesci a finire tutto Uliana. Ah, 16. Ah, 16. Ah, 16. Ah, 16. Ah, 16. Di testo che si. Vuoi un caffè? Caffè. Che ne si latte <laughs> Time check. <laughs> nah, <orasan. laughs> Oke, okay. bye, si, si. bye bye bye, bye. Oke. Okay. After breakfast, biahi ulit. 1 oras ano uh, 30 minutes, Pak. Oke, okay. bye bye bye. no. Si, si, si. Bye, bye, bye. Kami na Si. Okay. 6.20. So. Ano na? No. Ano oras, pa Nagpas. Di ni? nag Di saan ni Manong? Okay. 30 minutes pass. So, oh, let's go na.